Nakaandam na diay mi sa amoang duyan, backpack, speaker, habol, ug tent, ug kini ato ang tripod. So karon, mga Katan TV, naka-prepare na ta. Padulong diay mi dito sa sapa karon, kauban nako sila Vincent ug si Edric. So let's go! Grabe ka mingaw, grabe ka init, grabe ka igang, ug karon naka-decide mi kauban ako mga amigo nga mangadto dito sa sapa para magpabugnaw. Lisod na kayo ma-dehydrate ta kay perting inita jud. Maong ako ang isa ka amigo ni balik og balay para magkuha og pitsil. Unya nihapit diay mi og tindahan para magpalit og Nestea Apple. Tapos naabot na pod among amigo. Nakadala na jud siya og pitsil ug naay tubig. Ug mao ning Nestea nga among gipalit karon. Ug nakapalit na pod diay mi og mata. Ug dili na ta maglangan diri ah. Mag-fast forward na ta. Padulong na diay mi sa ubos karon, no. Kuyawan na mag mga porma diri oy. Mura mag-asa mo adto. Sa kaduol-duol na to diri sa atong balay padulong sa sapa, mga Katan TV, no, naabot na jud ta diri ang pinakalit. Ug dito sa unahan, dito ata magtukod og tent ug dito abot ta mag nature nature. Naabot na diay ta sa atoang destinasyon karon, no. Bale kini nga place atoang giadtuan karon, diri ani dapit sa Olarte, Labangal. Hawod pud kayo ni diri oy, kumpiyansa kay mo. Natukod na diay nato ato ang balay, no. Kapuya po diay magtukod og balay, no. Pero worth it man. Makaplastar man gihapon ka. Pareha ni kay Vincent oh, nagduyan-duyan na sa tunga sa sapa. Diara oh, pa-shade-shade pa. Pero mas worth it po diri sa tent oy. Nindot og quality pa jud. Tan-awa jud ninyo ang sulod oh. Hawod kaayo. Bale upat ka tawo makasulod ani. Tan-awa jud ninyo, ako pang ipakita sa inyo ah. Diara oh, order na mo. Bitaw kung ganahan ka ni mga Katan TV, naa lang diya sa comment section Bali nangapas po diay atong mga amigo diri ano nga si Wilson ug si Marjon.
ang link.
Gilantaw nila kung unsa ang sitwasyon diri ah. So mao ni, picture na. Nagpusing-pusing na sila diri oh, mga igop kayo. Tan-awa ra. Diara. Mao ning pinakahawod kay naghukas pa. Pero mas hawod jud kayo kung naa ka diri ah. Tan-awa ra. Peaceful kayo. Duyan-duyanan ra ka unya inom-inuman ra kag juice. Chill-chill ra. Murag wala kay problema. Kay happy man kayo sila. Kita ani ga video. Kapuya. <laughs> Mao diay ni amo ang moment-moment diri sa sapa, no. Murag naa ka sa laing planeta ba, pero naa ra gud ka sa Olarte diri sa Labangal. So mao diay na akong mga kauban diri, no. Magbabay na daw sila, no. Bye-bye. Bago ta mahuman diri, mga Katan TV, na ako'y music ibutang diri ah. Hawod jud kaayo siya paminawon, pang province life ba pareha ni karon. The title of this song, Obre.